Magandang gabi sa lahat. Ayan, magluluto pa ako ng pangulam namin ngayong gabi, santol, gulay na santol. Pinakuluan ko na siya at pipigaan ko siya ng tatlong beses. Tatlong beses ko rin siya hugasan. At nagkayod na ako ng niyog, tatlong buong niyog. At naggayat na rin ako ng uh, sibuyas, bawang, sili, at magic sarap, pampalasa. At saka naghanda ko ng isda. Tulingan, dati na po siyang luto. Ilalagay ko siya mamaya. Kaya pinigaan ko na po yung gulay na santol, as in pigang-piga. At naggumamit ako ng apat na tasa ng tubig. Bale, dalawang gata ko siya, dalawang batch ko siya pinigaan yung gata. Kaya walong basong tubig yung ginamit ko. Bale yung santol nga pala is nabili ko lang sa palengke. Yung balot, bale apat na balot yung binili namin. Ayan, pigain natin ng maigi. Hindi ko na pinakita yung second batch ng aking paggata. Ayan, sinala ko na sa po yung kawali. Nilagay ko na yung mga sangkap. At continuous lang po natin yang haluin hanggang sa kumulo. Ayan, lapit na siyang kumulo. Pwede na nating ilagay ang gulay na santol. Hahaluin din siya hanggang sa maubos na yung gata niya. Halo pa rin ng halo. Matrabaho lang talaga siya. Pero masarap siya kapag naluto na. Mapapa-extra rice ka. Nilagay ko na rin yung sili. Tuloy lang sa paghalo. At nilagyan ko rin ng magic sarap, pampalasa. Nilagyan ko na, ko na rin yan ng asin. Pero late ko na po lagyan ng asin kasi yung gulay na santol is baka maalat. Ayan, konti na lang yung gata niya. Malapit na yan maluto.
Tuloy lang sa paghalo. At yan, luto na po ang aking gulay na santol. Masarap po yan kapag natikman ninyo. Siguradong mapapa-extra rice kayo dyan. Thank you for watching po. Bye-bye! God bless us all.